Hello, ay mga master. Tayo, magpapakain tayo ng alagang manok. Yan. Papakain muna tayo ng alagang manok natin. Mga master. Yan. Yan. Dito rin, papakain tayo. Eh, kuha ng manok. Hmm? Kuha ng manok. Ako na yun. Dito rin. Ay, ito pero ito ito ito. Dari, eh, tubangan ka sa yan. Yan, Integra to. Para naman to sa ano, mga two months old natin ng mga manok. Kuha ako, kuha ako. Palayo para makuha ko. Yan. Busog na. Dito na naman. Dito. Yan. Integra one. Para sa Mga bagong pisa, mga mga sisiw. Ito na po. Papakita ko po sa inyo lahat ng ating mga alagang manok. Uh, marami na palang nakatay nito dahil sunod-sunod ang may birthday sa amin. Yan. Cameraman, Kambal. Yan. Rhode Island White at saka ano, Black Australorp at Shamo. Yan. Dami na dito. Yan. Sana hindi mamatayan kasi palaging umuulan dito. Meron din ito bagong pisa. Yan. Dami. Nasa sixteen piraso. two months lang ito, kuan, mga master. Yan, two months. Yan. two months, pero malapit nang katayin. Bilis lang lumaki. Yan. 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 May bagong mga itlog na naman. Ayos. At, at yan lang muna yung update sa ating manukan, mga master.
Ako na boss. Mana?
Bye-bye.
Mana?
Ingat po sa inyong lahat.
Tara, ano ra man?